Hello, good day. Paalis po tayo kasi magpapalinis tayo ng sasakyan at saka bibili tayo ng mga fruits. Hello, good day. See you, see you. Or ano ba yan? Samahan niyo po pala ako. <laughs> Hello. Let's go. Andito na pala tayo sa Coffee Point dito sa Maribago. Magko-coffee muna tayo. Kaya tara na, pasok tayo, pasok. <laughs> Coffee Point. Did you order already? Tingnan natin kung anong cake meron sila. Fresh milk, cream cake, choco cake, New York cake. Oh my God, 200 ha per slice. Kada slice 200. Mahal naman. Ito kayong mga bread nila. Yung coffee nila, branding. May Sagada, Guatemala, Utopia, and from Kenya. Ano mga orderin natin? Miss Kuan, Miss Americano, isa. Hot. Tapos, gusto may maayo eh. Para sa ako ka na dili ra kay siya pait ba?
Ganahan ka na ay milk? Latte man.
Latte? Agoy, di ba ka ako magkurog na, no?
Shot lang ka, ma'am.
Ha? O sige, sige, miss, ayo lang nang isog ha kay magkuan ko, magnervous ko. Sige, ting.
Asa man imo ang kanang night flavor? Vanilla, mocha, or hazelnut, white mocha latte?
Ay nako, unsa may maayo ana oy? Mocha, vanilla. Ha?
Kusog naman diri, ma'am, is vanilla.
Ha?
Kusog ang vanilla.
Ah, vanilla yung syllable. <laughs> Sorry.
Oo,
Sige, sige, vanilla. Tingnan nyo yung spoon nila. Ba't ganito? But I think may idea ako kung bakit. For example, imimix mo to. And then ipapart mo. O yan, ganyan. O, di ba? That's the idea of their spoon.
Ano ba yan? Ang plano ay magpa-car wash at saka bibili ng mga prutas. <clears throat> Pero pagkatapos uminom ng coffee, oh yeah, napunta dito sa Shangri-La. <laughs> My gosh. Nakapang ano pa naman ako, yung ano lang ba, yung pangbahay lang ba? Kasi nga magpapa-car wash nga eh. Pero napunta tayo dito sa Shangri-La. <laughs> Sige lang eh. Okay lang. Anyway, ano lang naman, hindi naman tayo araw-araw pumupunta dito sa Shangri-La. <laughs> Okay na, let's go. Ang init pa naman. Pero at least nag-enjoy ako ba? Kahit na ano lang, pa-jam-jam. Namimiss ko na kasi yung band. <laughs> Nasa band kasi ako before. So, pag nakakita ako ng mga groups of band or kahit na mga ganyan lang, di ako nahihiya. Nakikijam talaga ako. Kaya, <laughs> but at least, ano ako, nag-enjoy ako. So, only one song. Only one song. And then, ito na tayo. Lakad-lakad tayo dito muna dito sa resort. Dito tayo sa Shangri-La ngayon. Ay, napakaganda ng hangin. Iba talaga ang hangin pag andito tayo sa, ano ba, sa tabing dagat. Malaki kasi ang space dito sa ano, sa Shangri-La. <laughs> Ayan, papunta na tayo doon sa ano, sa dagat.
Kasi maganda kasi doon sa dagat, mamahangin. Pero wag naman tayo magbilad ng init eh. Sayang, wala pang nag-ano dito, wala pang nagsumba. <laughs> Kasi pag may nagsumba, join na naman tayo. Wow, sana all. Mapasana all na lang tayo dito. Wow. Ganda na. Oh, di ba? Ang ganda dito. Tingnan niyo. Ay, may nagtatrabaho. Yan, yan. Mapabilis yung trabaho niya. Wow. Yan ang gusto ko pag naglilinis ba. Mapasana all na lang tayo dito sa view. Ang ganda. Oh, ito yung tinatrabaho niya. Kaning imong machine, ano na siya? Unsay tawag ana?
Mower.
Mower? Ah, mao ni siya mower. Tapos no need na ka magwalis. No need na kay automatic siya.
Automatic masuyop.
Oh, masuyop siya. Mura sad siya vacuum, no? I-vacuum niya ang grass nga imong gi-mower. <laughs> Gi-mower. Tama ba 'yun? Oh. Easier na kayo sa pag-work. Thank you so much. Maganda sanang pumunta doon sa baba, kaso lang ang init. Ayokong pumunta doon kasi wala pang 2:00 pa. Grabe yung init eh. Ano siya, nangangagat yung init. Kaya nga, dito lang tayo. So at least dito, makikita natin yung mga tao naliligo. Yan. Naghuhugas ng paa nila. Saan kaya sila galing? Ba't sila naghuhugas ng paa? <laughs> Joke. Ayun. Di ba napakaganda dito, uy. Ito yung palm tree. Wow. Diyan, oh, papunta din sa ano dyan, sa beach. Yan. So nga, wag na tayong pumunta dyan. Doon, I mean. Kasi nga, ang init. Sobrang init. Tingnan nyo yun, oh, kalangitan. Grabe. Sobrang kulay blue. <laughs> Wala talagang ano ba, walang mga clouds na nagka-cover para hindi tayo masyadong mainitan. Pero yan, ganyan na lang. Ang daming foreigner eh. Sana all. Foreigner din tayo. <laughs> Ayan, yung mga workers dito.
Nagtitrim sila ng halaman. Hello! <laughs> Init, oy! Okay ra ka? Okay lang. <laughs> Inom lang tubig. Sige lang, inom tubig. Oh, kay init kaayo. Ha? Naawa po ako sa mga tao na mga ganyan, no, na sobrang init. Naalala ko yung ano ko ba? Yung papa ko ba? Kasi nga farmer. Kahit na sobrang init, ganitong oras, andun na siya sa ano, andun na siya sa ano yan? Nag-aararo na. Para makapananim kami ng halimbawa ng palay o kaya ng maisan. Kaya naawa ko ba? Kasi alam ko sobrang init. Pero tinitiis lang nila dahil nga trabaho nga, di ba? Maayong hapon!
Natitawag niya ron.
Dili, dili. <laughs> So pumupunta lang talaga tayo dito para magpainit-init, no? <laughs> Para naman magiging negra tayo. So, yun, dito lang tayo para magpapainit. <laughs> Naglalakad-lakad. <laughs> Ay, naku, buhay. Pero okay lang. 'Di ba masarap naman pag pinagpawisan ka, pag pinapawisan ka, 'di ba parang ang sarap ng feelings. Pero kahit ano, yung pakiramdam mo na pilit-pilit ba? <laughs> Pilit-pilit dahil sa pawis. Pero after that, parang magaan yung feelings nyo, no? Hindi lang kayo, pati ako, magaan yung feelings pag pinagpawisan tayo. Parang, especially pag mabigat yung katawan mo, may mga ano ka, body pain. Pero pag pinapawisan ka, especially galing kayo nag-workout, aba, napakagaan, napakagaan ng katawan. <laughs> Kaya tara na, magpapainit na naman tayo. Lakad tayo. Lakad is life. <laughs> Ay, tingnan nyo. Uy, ganda ng ano, oh, ng anong tato, bougainvillea. Yan. Akyat tayo. Maghanap tayo ng masisilungan. Parang may ano dito, bahay kubo. So, dito tayo magstay sa bahay kubo. Which is, dito sila nagmamassage. <laughs> Aba, may tao na pala dito. May nakauna na. Hello, sir. What massage, sir? Swedish? Thai? Hard or soft? Ha?
<laughs> Wow, napakaganda ng hangin dito. Tsaka ang view natin, tingnan nyo. Oh, kitang-kita natin yung mga tao dyan sa baba. Tingnan nyo pa doon, no? O, di ba napakaganda ng pwesto natin? <laughs> Habang sila nagpapainit, andito tayo sa malilim na lugar. Yan. Yung island dyan, tingnan nyo yung island. Yan ang Olango Island. Olango Island na dyan. Sobrang init din sa Olango Island. Ay, grabe. Nagpunta na ako dyan once. Napakainit. Yan, Olango na dyan. This is the dining area here in Shangri-La, Mactan, Cebu. Yan. Parang close pa sila. Gihingi sana tayo. Close pa sila. Pa sila open. Yeah, close pa sila. Close sila. Hello. Uy, bili muna tayo ng prutas. Sige, lalabang na tayo, lalabang. <laughs> Uy, kadaming fruits eh. Asak tani, kita tag fruits. Tamis kayo ang ilang mambahaw, oh. Ito na po yung mga fruits na nabili natin. Saging, yung grape, papaya, mango, watermelon.
Dito na naman tayo sa ating suki ng gutom. <laughs> So, punta tayo kay nanay at saka kay tatay. Hello! Two! <laughs> Waiting na sila. Buko, buko! <laughs> Kaon na siya gunod oy, kay wala ko na siya kaon. Puro ra ko na sabaw ya ha. Saon. Ha?
Alegre.
Kumusta man mo diri oy?
Sa tumang kainit, tumulingay ng adlaw.
<laughs> Bitay narong orasa no, init na kayo kay paubos na. Okay kayo. Ayan, nakabili na tayo ng buko. Yes, yung buko ni Nanay Francis at Tatay Iko. Yun to yung mag-asawa na same ang pangalan ng Francisca at Francisco. Kaya hanggang dito na lang tayo, mga ka-journey. I hope nag-enjoy kayo at dun sa iba na first pa na nanonood sa ating vlog, please do like and subscribe. Thank you so much. Bye!